Nilinaw ng Justice Department na para sa proteksyon ng mga biyahero ang inilabas na revised departure guidelines. Taliwas sa mga reklamo, sinimplihan pa umano ang mga dokumentong kailangan ng mga pasaherong lalabas ng bansa. Narito ang ulat. Ilan lang ito sa mga negatibong reaksyon ng mga biyahero sa inilabas na revised guidelines para sa mga lalabas ng bansa. Pero paglilinaw ng Justice Department, hindi ito panibagong pahirap at sa halip ay ginawa nilang mas simple ang requirements para sa mga babiyahe abroad. Ayon sa D O J, pareho pa rin ito sa guidelines na inilabas noong twenty fifteen kung saan ang basic requirements ay passport, valid visa kung kailangan, boarding pass, at kumpirmadong return o round-trip ticket. Gayunman sa bagong guidelines, hinati ang kategorya sa seasoned travelers o yung laging nag-a-abroad at mga first time lang na lalabas ng bansa. Hihingin lang ang dagdag na dokumento kung kaduda-duda ang pasahero.
Kung ang immigration officer natin at the level of primary inspection ay makakita ng red flag, halimbawa ng red flag ay kung first-time traveler okay. na hindi niya ma-sufficiently establish yung kanyang purpose of travel, doon kailangan po, doon papasok yung mga other requirements such as proof of financial capacity.
Kabilang sa mga dagdag na papeles ang Certificate of Employment o dokumento na magpapatunay ng kakayahang gastusan ng biyahe. Kung sponsored o iba ang gagastos sa biyahe, kailangan ng birth certificate ng sponsor para patunayan ang relasyon nito sa biyahero. Pareho lang din ang requirements para sa aalis na overseas Filipino workers. Ayon sa Interagency Council Against Trafficking, layon ng guidelines na protektahan ang mga Pilipino laban sa human trafficking.
Napakaraming mga Pilipino na nagpapanggap na turista upang pumunta sa mga visa-free countries tulad ng Thailand, Myanmar, Cambodia, or Laos. At doon, balak pala nila magtrabaho doon sa mga sabi-sabing mga scam center doon. At doon, natatraffic sila. Yun ang mga, isa lang yun sa mga napakaraming halimbawa na gusto natin iwasan sa departure formalities.
Pero sabi ni Congressman Rufus Rodriguez na dating Immigration Commissioner, mukhang malalabag ang right to travel at right to privacy ng mga Pilipino sa paghingi ng bank statement. Iginiit ng IACAT na dapat ay tatagal lang ng apatnapu't limang segundo ang primary inspection at kapag kinailangan ng secondary inspection, dapat ay hanggang kinse minutos lang ito. Ayon sa IACAT, dahil sa guidelines na ipinatutupad ng Bureau of Immigration, libo-libong kaso ng human trafficking at illegal recruitment ang kanilang napigilan. Isa rito, nangyari kamakailan lang kung saan anim na pasahero ang pinigilan nilang makalabas ng bansa dahil sa nakitang red flag.
Isa doon, Pilipina, ay tinatraffic pala niya tong limang Pilipino at dadalhin sana para mag-work as entertainers sa mga iba-ibang bansa abroad. These five Filipinos would have been sex trafficked doon sa country of destination nila. So tong Pilipino na trafficker na to, tong Pilipino trafficker na to, rightfully, doon there and then, dinampot, ininquest, at ngayon nakakulong na.
Dominic Almelor, para sa Bayan.